So yun guys, good morning sa lahat ng mga kababayan natin, saan ka man ang dako ng mundo. So yun, Merry Christmas nga pala sa lahat, no? So hindi tayo nakapag-upload kasi halos busy tayo sa ating pananim. So an advance Happy New Year na lang po sa lahat. So ngayong araw nga guys is masakit na ano lang, masakit sa damdamin, sabay ganun. Kasi may mga tao talagang hindi lumalaban ng patas. So nung nakaraang araw guys is pinul tank natin to bago tayo bago natin pinahinga. So walang laman. Hindi isang beses to nangyari, halos pangatlo na nangyari to. Kasi tinatandaan ko bago tayo nagpahinga is nilagyan natin ng konti para makaalis lang. Pero bago natin to iniwan ng nakaraang araw is halos full tank. So yun yung masakit na katotohanan. May mga tao talagang hindi lumalaban ng patas, no? Pero sa tingin ko wala naman akong ginagawang masama rito eh. At masakit pa yung mga tao talagang ano, gumagawa ng mga chismis. Yan yung pinakaayaw natin, no? Na wala naman tayong ginagawang masama sa kanila. So yan nga pala yung ating mga lumang siling labuyo. Tuloy-tuloy pa rin yung harvest. Tapos ito palang itatanim natin guys is siling panigang. Yun yung ating greenhouse, halos sira na rin. Kulang na rin sa maintenance. So yun, pagpasensyaan nyo na, medyo pangit yung ating pakiramdam ngayon kasi nga kaninang umaga pa tayo rito. Yun, happy birthday nga pala sa partner natin, sa tatay ng partner natin na si Paring Jervin. Yan, si Nong Jerry. Birthday niya ngayon kaya wala siya rito ngayon. So yun guys. So magko-cultivate nga sana ako ngayong araw. Kasi nga kailangan nang i-transplant yung siling panigang. Kaso nga lang, yun nga, masamang nangyari is wala na palang laman yung ating cultivator na gasolina. So yun, sa kumuha nga pala ng gasolina, hindi isang beses, halos tatlong beses na.
Yun, sana lumaban ka naman ng patas. Kasi yung gasolina na yan is pinaghirapan din naman namin yan para makabili. Diba? Kung malakas ka naman is magtrabaho ka naman. Kasi hindi ka naman siguro inutil na hindi mo na kaya magtrabaho para pambili ng gasolina. So, yun guys, hanggang dito na lang muna kasi bibili muna tayo ng gasolina para may makuha na naman siya. Joke lang. So yun, Happy New Year pa rin sa'yo at Happy New Year sa lahat ng mga kababayan natin sa kamanang dako ng mundo. Bye, ay ingat kayong lahat and have a safe. Bye.